Indianapolis, July 1991, isang gabing puno ng katahimikan at pangamba. Sa loob ng isang hotel room sa Canterbury Hotel, isang kwento ng karahasan ang isinilang. Isang akusasyon na yayanig sa mundo ng sports. Isang kasong gugulo sa buhay ng pinakakinakatakutang boksingero sa mundo, Mike Tyson. Ang pangalan niya ay itinuturing na alamat, the baddest man on the planet. Ngunit sa sandaling iyon, isa lang siyang akusado, si Desiree Washington, isang 18 anyos na beauty queen, ang nagsampa ng kasong rape laban sa kanya. Isang boksingerong tila hindi matitinag sa ring. Ngayon ay nakatayo sa harap ng batas. Walang gloves, walang referee, walang round 2. Pero hindi pa natin tapos ang kwento ng kasong ito dahil ang tunay na suntok ay darating sa dulo. Maraming idol ang bumagsak pero kakaunti lang ang bumangga sa sarili ng bangungot at nagawang mabuhay pagkatapos nito. Si Mike Tyson hindi lang basta bumagsak, nagpakalalim siya sa sarili niyang impyerno. Habang ginugulo ng rape case ang kanyang personal na buhay, pinilit pa rin ni Tyson na panatilihin ang kanyang karera. Ngunit unti-unti ang kanyang anyo sa ring ay hindi na tulad ng dati. Taong 1986, si Tyson sa edad na 20 years old ang naging pinakabatang heavyweight champion sa kasaysayan matapos patumbahin si Trevor Berbick. Taong 1988, pinabagsak niya si Michael Spinks sa loob ng 91 seconds. Oo, wala pang 2 minuto. Isang suntok, isang paghampas, isang alamat ang nilamon ng takot. Ngunit sa bawat laban, sa bawat panalo, may pader ng pagkalito at sakit na unti-unting nabubuo sa likod ng kanyang isip. Hindi ito basta physical fatigue. Ito ay galit, trauma at droga. Sa labas ng ring, ibang klaseng laban ang pinasok ni Tyson. Sa kanyang sariling admission, lulong siya sa cocaine, marijuana at sex addiction. Ayon sa kanya, minsan daw ay nakadroga siya habang nakikipaglaban. Kahit drug test, tinatalo rin niya dahil may sinusuot siyang fake penis device na tinatawag niyang Whizzinator. Araw-araw, tila wala siyang pahinga. Party, babae, droga, paulit-ulit. Ang dating disiplina ng isang warrior, naging isang cycle ng pagkawasak. Sa bawat pagbangon niya sa lona, hindi kalaban ang pinapahirapan niya, sarili niya. Kahit hawak mo ang sinturon, kung wasak ang kaluluwa mo, walang timbang ang tagumpay. At noong June 28, 1997, sa Las Vegas, laban nila Evander Holyfield, rematch ng dalawang heavyweight legends, pero sa halip na suntok, kagat ang bumagsak. Sa isang iglap, sinubukang kagatin ni Tyson ang kanang tenga ni Holyfield. Tumulo ang dugo, nagpanik ang referee, tinuloy pa rin ang laban. Pero sa sumunod na round, kinagat ulit, putol ang tenga. Dugo sa bibig ni Tyson, sigawan sa MGM Grand Arena. Disqualified, Multa, suspendido mula sa baddest man on the planet, naging the madman in the ring. Taong 2003, si Tyson na minsang may over 300 million sa kinita ay nagdeklara ng bankruptcy. May 60 luxury cars, mga mansyon na iniwan niyang walang laman, mga alagang tigre na kinakatakutan kahit ng mga kapitbahay niya. Habang ang dating kinakatakutan ay tumatahan sa mga murang hotel rooms, ang media ay kumakagat sa bawat kabiguan niya at hindi lang pera ang nawala, pati katahimikan niya. Pwede mong talunin ang pinakamalakas na tao, pero paano kung ang kalaban mo ay sarili mong trauma, sarili mong kasalanan? Mula sa bugbugan sa bar, sigawan sa reporter, hanggang sa paglalakad palabas ng press conference, naging time bomb si Tyson. Sa isang live interview, tinawag niyang "fing piece of shit" ang isang reporter na nagbanggit ng rape case niya. Sa isa pa, binantaan niyang susuntukin ang host. Naglabas ng autobiography si Tyson kung saan umamin siya ng mga kasalanang hindi niya kayang banggitin sa media. Isang buhay na wasak ngunit pilit pa ring nilalabanan. Balikan natin ang rape case ni Tyson. Sa testimonya ni Desiree Washington, niyaya daw siya ni Tyson sa kanyang hotel room at doon naganap ang makamundong pangyayari. Sa kabila ng mga argumento ng defense team, nahatulan si Tyson noong 1992 ng rape at sinentensyahan ng 6 na taong pagkakakulong. Nakulong siya sa Indiana Youth Center. 3 taon lang ang itinagal niya, lumaya siya noong 1995 pero ang mantsa sa pangalan niya hindi na nabura. Hanggang sa huli, sinabi niyang, "I may have done many bad things but I never raped anyone." Pwede kang makalaya sa kulungan, pero paano kung sa bawat tingin sa'yo ng mundo, isa kang halimaw? Sa kabila ng lahat, may natitirang Tyson na handang magbago. Naglabas siya ng one-man show, Undisputed Truth, kung saan ikinuwento niya ang buong buhay niya sa entablado. Lumabas sa mga pelikula gaya ng The Hangover, nalunsad ng Mike Tyson Ranch, isang negosyo sa cannabis. Naging inspirasyon sa mental health advocacy, openly discussing his bipolar disorder, nakita siyang umiiyak sa mga podcast habang sinasabing, "I'm afraid who I am. I'm afraid who I used to be. I miss him, but I'm scared of him." Hindi sa lakas na susukat ang pagkatao, kundi sa tibay ng loob na magsisimulang muli. Hindi natin pwedeng burahin ang kasalanan ni Mike Tyson. Hindi natin pwedeng itanggi ang mga sugat na iniwan niya. Pero hindi rin natin pwedeng ipagkait sa kanya ang katotohanang pinili niyang magbago. Mula sa hilaw, naging tao. Mula sa pagkatalo, lumaban ulit. Mula sa gulo, nagtahimik. Kung kaya niyang harapin ang sarili niyang multo, baka tayo rin.
Kapag nawala na sa'yo ang lahat ng pera, karangalan, respeto, ano pa ang natitira? Sa kaso ni Mike Tyson, wala kundi ang pagkakataong mabuhay ulit. Pero bago yan, lalampas muna siya sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Habang gumuho ang kanyang karera, unti-unti rin siyang lumalayo sa mga taong pinakamalapit sa kanya. Ang kanyang anak na si Exodus Tyson, isang batang babae na 5 taong gulang namatay sa isang freak accident noong taong 2009. Nabulagta ang mundo ni Tyson. Walang laban sa ring ang kayang tumapat sa sakit ng pagkawala ng anak. "I was a monster. I didn't deserve her love, but she loved me anyway." Habang umiiyak sa isang panayam. Naputol rin ang relasyon niya sa mga kaibigan. Sa mga dati niyang coach, nawalan siya ng direksyon. Isang dating alamat, ngayoy isang nawawalang ama. May mga sugat na kahit hindi dumugo, wala nang lunas. Si Mike Tyson lumalangoy sa ganong klaseng sakit araw-araw. Sa pinakailalim ng kanyang depresyon, lumapit si Tyson sa espiritualidad. Naging Muslim siya habang nasa bilangguan at binigyan siya ng bagong pangalan, Malik Abdulaziz. Ngunit sa mga sumunod na taon, inamin niyang, "I believe in Allah, but I didn't know how to be faithful to Him. I was lost." Nagsimula siyang mag-meditate, sumali sa spiritual counseling at binuksan ang sarili sa inner peace na hindi niya kailanman hinanap noong kasagsagan ng kanyang karera. Sa halip na ring, ang entablado na ngayon ang kanyang bagong lugar, Mike Tyson Undisputed Truth, isang one-man stage show kung saan buong tapang niyang binuksan ang kanyang nakaraan. Inamin niya ang galit niya sa ama niya. Paano siya ginamit ng mga taong nagpapakilala bilang kaibigan. Paano siya nabigo bilang ama, asawa at tao. Hindi ito comedy, hindi rin drama, ito ay kumpisal mula sa isang taong sanay makipaglaban gamit ang kamao pero ngayon gamit ang puso. Walang referee para pigilan ang sakit, walang bell para tapusin ang round. Sa laban ng buhay, ikaw lang ang natitirang laban mo. Naging bukas si Tyson sa mga bagong henerasyon. Lumabas siya sa The Hangover noong taong 2029 kung saan pinagtawanan ang kanyang image bilang beast. Sumali siya sa mga podcast tulad ng Hot Boxing with Mike Tyson kung saan naging deep thinker siya. Naging advocate siya ng mental health, sobriety at forgiveness. Sa mga interviews, madalas siyang umiiyak hindi sa kahinaan, kundi dahil ramdam na ramdam niya ang kanyang mga kasalanan. "I miss who I was, but I'm afraid of that man. I was savage. I didn't care who I hurt." Bumuo siya ng bagong negosyo, Tyson Ranch, isang cannabis farm sa California. Hindi lang ito para sa pera. Ito ang pangarap niyang makatulong sa mga taong katulad niya, mga sugatang kaluluwa na gustong gumaling.
Sa bawat plantang tumutubo, isang mensahe ang hatid: pwedeng magsimula ulit. Ngayon si Tyson at pamilya na ulit, nagtago man sa simpleng pamumuhay, may mga pagkakataong makikita siyang kasama ang mga anak. Hindi siya perpektong ama, hindi siya perpektong tao, pero araw-araw sinusubukan niyang itama ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng simpleng pagmamahal. Ang totoong alamat, hindi lang yung nagwagi, kundi yung tumingin sa salamin at pinili ang pagbabago. Sa kasaysayan ng boxing, si Tyson ay laging mananatiling undisputed heavyweight champion, youngest to ever win the belt, knockout king. Pero ang mas mahalagang pamana niya, isang kwento ng pagbagsak, pagkasira at muling pagtayo. Ang halimaw ng ring ay isa ring anak, ama at kaluluwang naghahanap ng kapayapaan. Hindi lahat ng laban ay may trophy. Hindi lahat ng tagumpay ay may palakpakan. Pero sa huling round ng buhay, pag ikaw na lang at ang konsensya mo ang natira, anong kwento ang sasabihin mo? Si Mike Tyson, halimaw, kriminal, alamat, tao. Pinatunayan niyang kahit ang pinakamatigas, pwedeng mabasag at pwedeng muling mabuo. Ito ang kwento ng isang tao na muntik nang wasakin ang sarili niyang mga kamay. Pero sa dulo ng lahat, pinatunayan niyang kahit ang pinakamadilim na kwento, pwedeng maging paalala ng pag-asa. Dahil sa mundong puno ng galit at ingay, ang pinakamakapangyarihang hakbang ay ang patawarin mo ang sarili mo.